Ito ang mahirap eh, sa mga nagpapabudol, oh. Nakikita nyo naman yan, mainit-init pa. Kagagaling ko lang sa baba at pinick up ko to dahil nga ito ay yung in-order namin nung Sunday. Pero, 'di ba, talagang gusto ko nang i-uninstall yung aking Taobao. Pero karamihan naman sa mga ito ay hindi sa akin. Ito ay sa mga ate ko. Meron lang ako ditong dalawang item na sinabay ko. So, ngayon, buti nga dumating ngayon kasi kung bukas pa ay day off ng mga amo ko. So, ang laki pala. Adi makikita ng mga amo ko, sabihin sa akin, ba, sige ang ano, shopping, 'di ba? So, hindi ko sana siya bubuksan kasi nga hindi naman ito para sa akin. Pero dahil nasa loob din yung aking mga binili, so bubuksan ko kasi sa Sunday ay dadalhin ko to sa kanila. So, buksan na natin. Ang bigat, oh. Kailangan ko na magmadali kasi magsusundo pa ako ng bata. Ito for sure yung sa akin. Kasi ang order ko ay isang selfie stick na yung 360 at saka yung pang-massage. So, for sure, ito yung sa akin. Ito, damit, hindi akin to. Sa mga ate ko to. Ito. Ah, ito yung sombrero siguro. Sa ate ko din to. Ito, mga damit, hindi akin to lahat. Sa kanila to. So, hindi ko to bubuksan. Bahala na sila dyan. Ito yung sa akin. Yung aking selfie stick at saka yung aking pang-massage. So, ipapakita ko sa inyo kapag in-unboxing ko to. So, ito na lang muna. Huwag kayo masyadong magpapabudol kasi masyadong magastos, ha. Pero in fairness naman, nakakatatlong order na kami. Pero maganda naman yung aming mga nabibili. May mga scam din kasi dito. So, yun lang. Mamaya, mamaya i-unboxing natin ito. Bubuksan ko pala muna to kasi alangan namang dalhin ko pa yung box sa Sunday, di ba? Eh, ang hirap namang dalhin. O, di ba? Ito nga yung sombrero. Ito lang muna ang bubuksan ko kasi itatapon ko na yung kahon. Tapos yung mga plastic, yun ang hindi ko bubuksan. Ang ganda, oh. Sa ate ko to, eh. Oh, di ba? Bagay pa sa akin. Oh, di ba? Bagay pa sa akin. Ang ganda. Ang ganda. Alam mo, mura lang nito. Yay! <laughs> So, ito yung dadalhin ko sa Sunday na para sa kanila. At saka, itong sombrero. Dito na yung mga order nyo.